Anong ganap sa mundo ng showbiz? Marahil isa si Coco Martin sa 1.4 million na nakapanood ng panayam ni Katherine Luna sa YouTube channel ni Julius Babao noong February 28, o kung hindi man niya ito personal na napanood, maaaring may nagparating sa kanya ng kasalukuyang kalagayan ng dating kasintahan. Dahil dito, pinahanap ni Coco si Katherine upang matulungan. Balak niyang isama ang dating aktres sa FPJ's Batang Quiapo, ngunit nais muna niyang ipaopera ang mata nito, na siya rin mismo ang sasagot sa gastusin. Nakarating na raw ito kay Katherine, ngunit hindi pa siya agad pumayag dahil nasa interesting stage siya ngayon, isang rebelasyong ikinagulat ng marami. Kung totoo ito, magiging pangwalong anak na niya ang kanyang dinadala. Sa panayam kay Julius, nabanggit ni Katherine na 7 na ang kanyang anak. Maging siya ay nagtataka kung bakit lagi siyang nabubuntis, na ikinatawa pa niya. Samantala, aminado si Katherine na gusto niyang bumalik sa harap ng kamera, ngunit hindi pa sa ngayon dahil nais muna niyang mag-ipon para sa operasyon ng kanyang kaliwang mata. Ayon sa kanyang doktor, may pag-asa pa itong gumaling. Matapos malaman ito, agad ipinarating ni Katherine kay Coco ang kanyang sitwasyon. Napag-alaman naman na handang sagutin ni Coco ang pagpapagamot ng mata ni Katherine bago siya isama sa Batang Quiapo. Maraming humanga kay Coco dahil sa kanyang pagiging matulungin, lalo na sa mga taong minsan niyang nakasama sa industriya. Hindi niya ipinagmamayabang ang mga ginagawa niyang kabutihan, ngunit napag-uusapan ito ng mga taong nakakaalam ng kanyang mga plano. Sa kabilang banda, nagkaroon din ng iba't ibang reaksyon ng publiko tungkol kay Katherine. May mga nagsabing sana ay ayusin niya ang kanyang buhay at iwasan ang masasamang bisyo upang masulit ang pagkakataong bumalik sa industriya. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments.